Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Samantala, sinailalim sa state of calamity ng Ilocos Norte dahil sa matinding pinsalang dulot ng Bagyong Egay. Sa ilang lugar, nawala ng kuryente at may mga residente pang kailangan ilikas. Para sa detalye, may unang balita live si Breves Bulsao ng G M A Regional T V one North Central Luzon. Breves?
Yes, magandang umaga, Igan. Puspusan ang isinagawang uh, preemptive evacuation o pagpapalikas ng mga lokal na pamahalaan ng Ilocos Norte sa mga residenteng apektado ng baha dahil sa malakas na ulan at hangin dala ng Bagyong Egay. Sa San Nicolas, Ilocos Norte, pilit na pinalikas ang isang pamilyang malapit sa irigasyon dahil umabot na ang baha sa kanilang bahay. Wala daw sanang balak na lumikas ang pamilya dahil hindi naman mataas ang baha sa kanilang bahay.
Oh, nauna na pala, hindi po namin alam nauna na po pala silang na-rescue.
Ang prinsipal ng isang paaralan, ipinagamit na sa mga evacuees ang kanyang mismong opisina.
Okay lang po, sir, kasi kailangan naman na uh, let's help those who are in need, sabi nga sa Romans thirteen two.
Sa Laoag City, nagpasaklolo na ang lokal na pamahalaan sa ibang ahensya ng gobyerno para ilikas ang mga residenteng malapit sa mga coastal areas.
So far, yung monitoring natin is medyo abala yung ating mga rescue teams at uh, uh, we have asked already augmentation the teams from the provincial government at uh, uh, pumunta na rin yung isa nating Marines at nag-rescue na rin sa isang barangay dahil lumulubog. May parte doon na lumulubog at may mga families doon na kailangan i-rescue.
Dahil walang kuryente, naglagay ng charging station sa municipal building para sa mga residente.
Hanggang ma-full charge kami, sir. Tapos yung mga rechargeable lights namin kasi nga di pa naman natin alam kung kailan balik ng kuryente. Mm.
Igan, dahil sa malakas na ulan na naranasan kahapon hanggang kagabi, kinansela ang pasok dito sa lalawigan ng Ilocos Norte sa mga tanggapan ng pamahalaan. At uh, ngayong umaga, humupa na rin ang naranasang ulan at uh, hangin. Yan muna ang balita. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Breves Bulsao. Mga igan, umabot na sa fifteen meters ang water level sa Marikina River. Pinatunog na ng L G U ang alarma para maalerto ang mga residente sa posibleng paglikas. Ang live na sitwasyon doon, hatid natin maya-maya lang.
Igan, isa ang Baguio City sa mga lugar na nakararanas ng bagsik ng Bagyong Egay. Kabi-kabilang landslide ang naitala roon kung saan may isang naiulat na nasawi. Live mula sa Baguio City, si Joan Ponsoy ng G M A Regional T V one North Central Luzon. Joan?
Igan, simula pa kahapon hanggang ngayong araw ay walang patid ang pagbuhos ng ulan dito sa lungsod ng Baguio. Kaya naman ang tinututukan ngayon ng otoridad, partikular na ang C D R R M C, ay ang pagpapatupad ng preemptive evacuation sa mga residenteng nakatira sa low-lying areas. Hindi tumigil ang buhos ng ulan sa buong magdamag sa Baguio City. Ramdam din ang malakas na hangin. Dalawamput siyam na pamilya o one hundred forty individuals ang inilikas dahil sa pagbaha sa lungsod. Nananatili muna sila sa evacuation center. Sa tala ng Baguio City Disaster Risk Reduction and Management Council, nakararanas ng pagbaha sa Barangay Lourdes Extension at Ferdinand Marcos Barangay dulot ng umapaw na sapa.
Karamihan kasi sila talagang, I don't, uh, we don't have yet the history, yung mga iba nagre-rent, uh, living in a low-lying portion near the uh, waterways, yung mga creeks. So, umapaw yung mga tubig from the creeks going to the residential houses.
Sa ngayon, hindi pa pinapayuhan ang mga residente na pabalikin sa kanilang tirahan. Nakaranas naman ng landslide sa Barangay Bakakeng Central. Isang mag-anak ang natrap sa landslide. Nailigtas ang lalaking construction worker at kanyang misis, pero ang kanilang labing-sais anyos na anak dead on arrival sa ospital. Sa isa pang insidente ng pagguho sa Baguio City, kitang unti-unting tumagilid hanggang sa tuluyang bumagsak ang bahay na iyan sa gilid ng bundok. Lumambot daw ang lupa dahil sa walang tigil na pag-ulang dala ng Bagyong Egay. Walang nasaktan sa pagguho.
They're actually partially damaged houses na nai-record na namin is actually, some of them is actually caused by uh, blown roof, uh, fallen tree, then some of them are due to landslides.
Sa ulat ng O C D C A R as of July twenty-six, five P M, kaubuang two thousand four hundred twenty-one mag-anak na ang inilikas, katumbas ito ng seven thousand seven hundred ninety-five na individual. sixty-six families o two hundred fifteen persons ang nasa thirteen evacuation sites sa rehiyon. Samantala ang iba ay piniling manatili sa kanilang mga kamag-anak. May ilang kalsada rin na hindi madaanan, pero naglabas na raw ng abiso ang City at Municipal Engineering Office at D P W H kaugnay rito. Apat na nga ang naitalang nasawi dahil nga sa Bagyong Egay at hanging habagat. Wala pa namang napapaulat na nawawala. Igan?
Maraming salamat, Joan Ponsoy.
Nagpulong sa Malaysia si Pangulong Bongbong Marcos at Prime Minister Anwar Ibrahim. Detalye tayo ng mga napag-usapan nila sa Unang Balita Live mula sa Malaysia. Nang kasama nating si Ivan Mayrina. Ivan, good morning.
Maris, magandang umaga. Ang pagpapaigting sa ugnayan ng Pilipinas at Malaysia at ang pagtutulungan para sa pagbangon mula sa pandemya ang ilan lamang sa mga napagkasunduan ni Pangulong Bongbong Marcos at ng Hari at Prime Minister ng Malaysia sa kanilang naging pag-uusap kahapon. Isang state welcome, Maris, ang iginawad kay Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos sa kanilang pagdating sa Istana Negara, ang National Palace at official residence ng Hari ng Malaysia bago magtanghali kahapon. Sinalubong ang Pangulo ni King Al-Sultan Abdullah at Queen Aziza, Prime Minister Anwar Ibrahim at asawang si Doctor Wan Aziza at mga Cabinet Minister ng Malaysia. Kasama naman ng Pangulo ang Philippine delegation na kinabibilangan ng anak na si Congressman Sandro Marcos, ilang mga mambabatas at miyembro ng kanyang economic team. Ginawaran din ng Pangulo ng military honors at twenty-one gun salute. Tulad ng karaniwan sa isang state visit, nagkaroon din ng ceremonial tree planting ng isang uri ng evergreen tree, tanda ng pagbisita ni Pangulong Marcos sa palasyo. Sa state banquet na inihanda para sa Philippine delegation, sinabi ng Pangulo na pinakamahalagang ibubunga ng relasyon ng Pilipinas at Malaysia ay ang pagpapaigting ng kooperasyon ng dalawang bansa para sa pagbangon mula sa pandemya. Nagkaroon naman ng hiwalay na pulong si Pangulong Marcos at Prime Minister Anwar Ibrahim. Sumang-ayon ng Prime Minister sa pagtutulungan sa pagbangon mula sa pandemic at sa pagsusulong ng ugnayan para mapalago ang ilang industriya kabilang ang halal industry. Makikinabang ang Pilipinas dito, partikular ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M M, na pagtutuunan ng mga pagsasanay mula sa Malaysia sa halal industry, Islamic banking at food security. Sa mga susunod na buwan, nakatakda ang Joint Commission na bubuuin ng ahensya ng pamahalaan ng Pilipinas at Malaysia para plantsahin ang mga detalye nito at ng mga kasunduang nabuo sa state visit. Samantala, mamayang alas otso ng umaga, Maris, magsisimula ang mga nakatakdang business meetings ng Pangulo bago siya humarap sa mga miyembro ng media para iulat ang mga ibinunga ng kanyang state visit. Habang naririto ang Pangulo, Maris, siniguro ng Malacanang na may mga mahigpit na bilin ng Pangulo sa mga ahensya ng pamahalaan, partikular ang D S W D at ang mga disaster response agencies na tutukan ang pangangailangan ng mga na- naapektuhan ng Bagyong Egay. Maris.
Ivan, uh, may plano bang bisitahin si Pangulong Bongbong Marcos yung mga kababayan nating sinalanta ng Bagyong Egay sa pagbabalik niya dito sa Pilipinas ngayong araw?
Yes, Maris, uh, base sa pinakahuling impormasyong nakuha natin, ngayong uh, gabi nga, darating ang Pangulo dyan sa Pilipinas at bukas naman may prior engagement siya sa Cebu at malamang daw sa weekend na siya makapunta sa mga tinamaan ng Bagyong Egay.
Mm-hmm.
Ito raw ay para mabigyan ng sapat na panahon ang mga disaster response agencies na makaresponde muna at hindi muna siya makadagdag sa aasikasuhin ng mga, ng mga ahensya ng pamahalaan at ng mga L G U na tinamaan nga ng bagyo. Pero siniguro niya ng Malacanang na tinututukan ng Pangulo ang sitwasyon sa mga disaster-stricken areas. Maris.
Ivan, matanong ko na rin, no, nagkaroon ba ng pagkakataon si Pangulong Bongbong Marcos na maisulong nung mak- makaharap niya ang hari ng Malaysia na yung tungkol dun sa fifty-eight nating mga Pinoy na nasa death row?
Uh, Maris, yan ang uh, isa sa mga balak nating itanong sa Pangulo dahil hanggang sa ngayon wala pa tayong, hindi pa tayo nagkaroon ng pagkakataon na makausap siya. Pero may nakatakda na press conference ang Pangulo sa mga miyembro ng Malacanang Press Corps dakong tanghali mamaya.
Maraming salamat, Ivan Mayrina. Ingat kayo dyan. Samantala mga kapuso, hanggang kagabi, marami pa ring mga pasahero ang stranded sa Manila North Port Passenger Terminal. Kanya-kanyang latag ng mahihigaan ang mga pasahero sa pantalan. Ang ilan sa kanila inabot na ng malakas na hangin at ulan. Namahagi naman ang D S W D sa mga pasahero ng malong pangontra sa lamig. Ang ilang pasahero ay nireklamo ang hindi raw pag-aabiso agad ng ilang shipping company na kanselado ang biyahe. Sinisikap ng G M A Integrated News na kunin ang panig ng shipping company tungkol dito. Ayon naman sa Philippine Ports Authority, nakikipag-ugnayan na sila sa mga shipping line para mag-abiso agad.
Perwisyo sa mga motorista at residente ang baha sa ilang kalsada sa lungsod ng Maynila dahil sa pag-ulan dala ng Bagyo Egay. Yan ang Unang Balita live ni Darlene Cay. Darlene.
Igan, sa ngayon, ambon na lang pero malakas na hangin yung nararanasan namin dito sa Maynila. Ito ngayon ang problema ng mga commuters, ng mga residente, pati na ng mga motorista. Ang baha na iniwan ng magdamag na buhos ng ulan. Pabugso-bugso ang ulan sa iba't ibang bahagi ng Maynila sa buong magdamag. Maya't mayang bumubuhos ang ulan na sinasabayan ng malakas na hampas ng hangin. Naranasan yan sa United Nations, Roxas Boulevard, ganyan din sa Pasay at Parañaque. Halos mag-zero visibility na nga sa ilang lugar. Pagsapit tuloy ng umaga, baha na sa ilang bahagi ng Maynila, gaya rito sa kahabaan ng Taft Avenue. Gutter deep ang tubig mula sa General Malvar hanggang dito sa United Nations. Hirap tuloy ang ibang nagbibisikleta. Dahan-dahan din ang ibang sasakyan at motorsiklo sa pagbagtas sa kalsada. Ang ilan wala nang nagawa kung hindi lumusong sa baha. Nakahanda na ang marami sa kanila, nakapaa na o kaya ay nakatsinelas. Pahirapan din sa pagsakay ang ilang pasahero.
Mahirap po talaga kasi po ano eh, lalo na po pagbaha.
Dahil?
Hmm, Pag, kasi po ano, lulusong ka talaga kapag ano, pag walang magawa.
Lusong na lang talaga, wala namang magagawa, ma'am eh. Kailangan makapasok talaga eh.
Nak, hindi po ba kayo na ano na baka syempre madumi yung tubig, magkakasakit, gano'n?
Hindi na siguro, ma'am, naghuhugas din kami bago magsapatos ulit, ma'am eh.
Napakahirap. Pagka umuulan dito talagang ganyan. Hindi na nagbago. Sanay na tayo dyan.
Igan, tulad ng nakikita nyo ngayon, eh, gutter deep pa rin yung level ng tubig dito sa kahabaan ng Taft Avenue. Kaya kung nakikita nyo, mabagal lang yung daloy ng trapiko dahil may parte na hindi na pinipiling daanan ng mga motorista. Meron namang mga kawani ng D P W H na kanina pa nagsasagawa ng declogging dito sa kahabaan ng Taft Avenue. Tinatanggal nila yung mga nakabara o yung mga basura para tulungan na mas mabilis na humupa yung tubig baha dito. Yan ang unang balita dito sa Maynila. Ako po si Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Balik tayo sa balita ukol sa Bagyong Egay na bagsakan ng puno ang isang bahay dahil sa lakas ng hangin at ulang dala ng bagyo sa Novaliches, Quezon City. Nangyari po yan kaninang alauna ng madaling araw. Wasak ang bubong ng bahay. Ayon sa may-ari, wala naman nasaktan sa kanila. Hinihintay na raw ngayon ng may-ari ng bahay ang mga taga Quezon City Disaster Risk Reduction and Management Office para maalis ang puno. Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.